Pinopromote ko yung ano nila, Kanto. Hey, kita mo yan mo.
Tara!
Kanto. Kita mo, isa lang yung tao, di ba? Touch mo lang, kahit ito, ito, sure? Sure ka? Ilalapag ko lang dyan yan.
Was brought to you by Nescafe Classic.
So, hindi ko alam yan, hindi mo rin alam.
Dahil love mo siya, gawin ang timpla niya sa Nescafe Classic.
Di ba? So, try ko lang, huhulaan ko lang yan kung ano yan, card na yan.
Tapia na karon alas kwatro na sa kahaponon.
Mag-release lang ako ng so, dalawang card.
Oras na yan ay inihatid sa
Yan. So, prediction ko yan.
Ginebra San Miguel, ang bida ng Ginebra.
So, recap natin. Pumili ka ng isa sa mga card na to. Pumili ako ng dalawa. Hati lang. Huhulaan ko yan. Either yung card mo, two na heart or nine na clubs. Ito yung magandang deal niyan. Pag talo ko, meron akong five dollars, bibigay ko sa'yo yun. Oh, hindi. Papakita ko talaga sa'yo. Mamaya. Pero kapag kapag nanalo ko, ilibre mo ako ng kahit anong pagkain dyan.
Hindi totoo yan.
<laughs> Deal.
Hindi ako deal.
Deal.
Talo ako.
Hindi, okay lang, okay lang.
Okay, deal.
Okay, deal. No? Sige, kamayan. Yan, kitang-kita, nakipagkamay sa akin.
Kadali na mawala ang sweldo pinagtatrabahuan ng uh, dalawang linggo pa.
May na, mukhang may hindi tama. Layo, no?
Ang paggastos, ayun.
Five na spade.
Automatic yan. Nawala na parang uh, bula sa bibig.
Talo ba?
Talo ba siya?
Okay lang, hindi. Teka lang. Sinabi ko prediction, di ba? Hindi ko naman sinabing ito yung prediction, di ba?
Oo.
Ito, ang sinabi ko, prediction dyan, spade na nasa <laughs> likod na ito. Tapos, five.
<laughs> Talo ka!
Kaya, five na spade.
Oo, see? Talo ka na.
Okay, meri- merienda ko. <laughs> Hindi ako merienda. Yes! Kaya, pakita natin. Yung camera, magandang camera. Yun. <laughs> Promote natin yung kanto, yung kanto. Yan.
Ayun o, sa labas.
Kung alam mo, mas matinding magic dyan. Naririnig.
Hoy! Bakit dyan?
<laughs> Naririnig na to.
Bakit dyan? Manid mo kayo sa Tarantado.
Ayos ba? Yan.
Quezon, tanga.
Ang ganda na, ganda ng ano.
Hindi, paano?
<laughs> Pakita mo, ganda, ganda ng relos niya eh, no?
Paano nga?